Ayan. Uh, sa ngayon, ang kasalukuyan nating sitwasyon dito sa baba, eh, pababa na yung tubig. Siguro binuksan na yung ano doon, railings doon sa may Centris o dyan sa may Pidiya. Kaya ayan, pababa na. Dito lang ang ano talaga sa baba, sa tabi ng ilog. Ayan. Ayan. Kasalukuyan. Ayan. Ayan. Ah, baybayin natin. <laughs> Dito lang yan sa may baba. <laughs> Oh. <laughs> Paubos na, paubos. Nasanay na. Oh. Yan. Kaya dito tayo mag-iikot. Yan, ikot tayo kay oh. Ah, dito yan sa baba. Ah. Yan. Lalim na. Lampas na tuhod. Ah. Pasok na. Pasok na yung tubig. Mabuti, mabilis niya bumaba. Ano? Bilis mababa. Ay, hindi inabot. Ay, hindi. Mataas. Mataas pa. Mataas. Ay, kay Pasing, hindi inabot, Sing.
Sopas? Wala ba sopas?
Hindi inabot, Sing. Wala pa tayo pasopas ngayon.
Walang, walang isa.
Wala pa, wala pa.
Sopas, walang sabaw.
Oo, wala pang sabaw.
Oo.
Wala pa. Oh.
Oh, sabaw, ganyan yung sabaw, oh.
Wala pang sopas, wala pa tayo sopas. Ay, ito. Yan. B. Sag-akagid. Baw, ah. Oh. Oh, yan. Medyo malalim na yung uh, ilog. Yan. Kasalukuyan, pababa na yung tubig. Yan. Okay. Oh. Ingat ka, Bibi, ha. Uh, mag-iikot tayo rito para alalahanan din natin yung mga ka kasamahan natin na mag-iingat din. Pwede na lumikas din. Yung mga gustong lumikas, pwede na umakyat doon sa H Q. Kay Kagawad Ana. Mabuti, mabilis naman. Bilis bababa.
Ayan. Bilis naman siya bumaba. Ayun yung ilog. <laughs> Dito sa may court. Oh, lagpas na. Lagpas tuhod na. Oh. Oh, ayan. Sarap pag-swimming. Kung mabuti, tumigil yung ulan. Ito yung ilog. Ayan. Tingnan natin yung ilog. Yung mga gusto na lumikas, pwede na ha. Doon tayo sa H Q ni Kagawad Ana. Ayan. Oh. Oh. Ito yung ilog. Yo. Yan.
Di ba kaliyata?
<laughs> Mabilis din siya pag binuksan doon eh. Mabilis din eh. <laughs>
Buksan na yung ano, <laughs> yung
Chris! Ano, okay yan? Kamay-kamay muna oh. <laughs> Sanay na tayo? Oh, yung mga gusto lumikas, pwede na tayo sa H Q. Doon lang eh, oh. Oh. Ah, wala pa, oh. Wala pa. Inaabot na tayo ng ulo eh. Mabilis naman, mabilis. Oh. Ayan. So, yung mga pwedeng lumipat, pwedeng lumikas, doon tayo sa kay Kagawad Ana sa H Q, mga kabiyanan. Yung mga gustong lumikas. Ayan. Pababa naman. Ayan. Oh. Sag-a muna. Ganito muna ang sitwasyon dito. <laughs> Pero mabilis naman siya, oh. Oh. Ayan, mabilis naman. Oh. So, ayan. Oh, mabilis naman siya bumaba, oh. Na, wala pa naman. Oh, yung mga gustong lumikas, pwede na. Ayan, oh. Tanggal na kaagad, oh. Oh, nawala na yung tubig agad. Doon na lang sa ilog. Ayan.
Visayas. Posible po may malakas mga pag-ulan at dito rin po sa atin sa Metro Manila.
Oh. Ayan. Malinis, malinis na.
Sa Central Luzon.
Mabilis lang bumaba rin. Dahil pag binuksan doon yung railings, mabilis kaagad. Ayan. Oh. Ano nangyari? Ubos na, ubos na. Bilis rin.
Sa tubig eh.
Ayan, oh, mabilis na rin. Oh.
Baka malaglag!
Ayan. Mabilis na rin.
Ay, huwag kayo ano kasi alam
<laughs> Wala yan. Wala yan sa atin. Wala sa atin. <laughs> Oh, mabilis. Oh, ayan. Sa ngayon, kasalukuyan, ito muna. Mabilis na bumaba. Ayan. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat. Ayan. Huwag kayo mag-alala. Yung mga gusto lumikas, nandun lang tayo kay Kagawad Ana. Oh, ayan. Mabilis lang din, oh. Oh, nabuksan na siguro yung Sincrest doon, eh. Tsaka Pidia, no? Oh. Buk- biglang bumaba. Mabilis naman. Okay guys, thank you. Ayan, huwag mag-alala. At uh, ngayon, kasalukuyan, ito lang. Mabilis bumaba. Ayan, thank you.